Nang una ko makita si Adrian, yun. Yun ang mukha ng anak ko. Yun ang mukha ng anak natin. Andy! Andy, malakas ang kutob ko na anak ko si Adrian.
Elsa, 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 Elsa!
Anak natin siya! Anak natin siya!
Elsa! Hindi natin anak si Adrian. Patay na anak natin. Hindi na tayo magkakaanak. God.
Andy, yung batang yon si Adrian. Ewan ko kung bakit parang ang gaang-gaang ng loob ko sa kanya.
Natural, mahilig ka sa bata eh.
Hindi. Hindi lang yon. Siguro, naisip ko, kung nabuhay ang anak natin, siguro ganun na siya ngayon.
Siguro.
Magalit kaya si Rosita kung dalaw-dalawin ko si Adrian?
Ayan ka na naman ha.
Anong ayan ka na naman? Dadalawin ko lang naman ang bata ah.
Paano mo mapapaliwanag yan kay Rosita? Na magaang ang loob mo sa bata? Na kung hindi namatay ang anak natin, kasing edad niya ngayon yon.
Eh ano naman ang masama doon? I'm sure maiintindihan naman ni Rosita ang nararamdaman ko. Ina rin siya.
Bahala ka na nga. Siguro mabuti na rin yun para malibang-libang ka rin naman.
Hello, Adrian.
Oh, got your woo. Oh, somebody's here.
Hi, how are you?
Fine.
I brought something for you.
Thanks.
Mmm, some goodies. That's nice. You want to taste the other one? Bite some more.
Hello.
Hi. Hi, Rosita. Dinalhan ko ng pagkain si Adrian.
Did you say thank you to your Tita Elsa?
Uh-huh.
Yes. Ang cute-cute talaga nitong anak mo. Hi, Rosita.
Hi.
Hello, Adrian.
Hello.
Hello.
Come here.
Where are my slippers?
I brought something for you again.
Yeah?
Say thank you.
It's cold.
Thank you.
The water's cold. You feeling cold?
Yeah.
Hmm? Hmm? Hmm.
Hi. Mm, did you have a nice time?
Yeah.
Where did you go?
We went to the zoo.
What's this?
Mommy, look at my talking computer.
Who gave it to you?
Tito Andy.
<laughs> Paano? Alis na ako. Ha?
Yeah.
Sige.
Kiss Tito Andy.
Mm, kiss. Mm. <clears throat> Bye-bye.
Bye.
Bye.
Hindi ba kakain? Oh, Elsa. Ano na naman ba yan? What's wrong?
Dapat nandito siya sa atin, araw-araw sa tabi ko. Hindi ko siya pababayaan. Hindi siya mawawala. I can take care of him.
Elsa.
Sayang siya kay Rosita. Kilala mo naman yung babaeng yun. She has no time for him. Sa sarili niya lang, kulang pa.
Elsa, please.
Hindi niya maibibigay kay Adrian ang maibibigay natin. The boy needs a family. He needs a...
Ano ba ang pinagsasasabi mo, ha?
Hindi mo ba nakikita? Wala ka bang nararamdaman? Nung una ko siyang makita, parang... Parang biglang nabuhay sa harapan ko. Nagkalaman. Dinalaw tayo.
Tama na, Elsa.
Totoo. Gabi-gabi nananaginip ako. Bata. Umiiyak na bata. Tinatanong ako. Tinatanong ko.
Oh.
Bata. Bata pero...
Oh.
Pero walang mukha. Tanong lang ng tanong sa akin. Pero si Adrian, nang una ko makita si Adrian, yun. Yun ang mukha ng anak ko. Yun ang mukha ng anak natin. Andy, Andy, malakas ang kutob ko na anak ko si Adrian.
Elsa, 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 Elsa!
Anak natin siya. Anak natin siya.
Elsa! Hindi natin anak si Adrian. Patay na anak natin. Hindi na tayo magkakaanak. God. Kailangan pa bang saktan kita para matahimik ka lang?